Muling nagbabalik sa big screen ang singer-actress na si Angeline Quinto sa suspense-filled na pelikulang Happy Homes ni Diane Hilario sa direksyon ni Marlon N. Rivera, at muli niyang pinatunayan ang kanyang angking galing sa pag-arte. Tampok din sa pelikula sina Eugene Domingo, Paolo Contis, Richard Yap, Luis Alandy at iba pa. Ipinapakita ng pelikula ang masayang mga tenant sa isang tenement community habang sa unti-unting magugulo ito ng mga misteryong pagkamatay sa kanilang paligid. Ayon kay Direk Marlon, layunin nilang gawing makatotohanan ang bawat eksena upang maipakita ang tunay na dinamika ng isang komunidad. Bilang aktres, ipinakita ni Angeline Quinto ang pagiging natural at hindi maprosesong artista. Samantala, si Paolo Contis ang nagsilbing joker ng grupo na contrast sa kanyang karakter. Kapansin-pansin din ang chemistry nina Angeline at Eugene Domingo na nagdala ng kwela sa kanilang mga eksena. Para sa cast at produksyon or production team, ang Happy Homes ay hindi lamang pelikula. Ito ay sining at pagmumuni-muni sa buhay ng karaniwang Pilipino. It's our craft and we take pride in it, ayon sa kanila. Ipalalabas ang Happy Homes ni Diane Hilario sa mga sinihan simula December three. Isang pelikulang nagpapatunay na sa gitna ng kaguluhan, nananatili ang kabaitan at pagmamahal sa mga kapitbahay.